<laughs>
<laughs> Ano nga, kaalanganin, parang malambot yung mga gilid.
Ang ganda-ganda ng anggulo ko, tas nalaglag pa. Yeah.
So yun mga kabukids, nandito tayo sa bandang taas ng ating bukid. Dito sa taas guys, meron kami nakitang bumubukal. So ito, ganyan. Ayan, meron dumadaloy na tubig nanggagaling doon. Yun, wala namang pinanggagalingan doon eh. So, galing siya sa ilalim ng lupa. Kaya naisip namin ngayon, susubukan namin na hukayan pa dito ni Ulag. Huhukayan pa namin para medyo lumalim at malaman namin kung hanggang saan siya may tubig ngayong patag-init nga. Kasi ang problema namin ngayon dyan sa aming taniman, sa mga gulay, ay kakulangan ng tubig. So hanapan namin ng paraan na baka sakaling pag nilaliman namin ng konti ito, makapag-supply ng tubig hanggang sa tag-araw. So yun ang ating goal for today, ang mahukayan ito ng konti. So yun, ready na ang ating mga kasama.
Guys, ito yung ating mga pananim, pandagdag tanim. Itatanim natin dito sa mga gilid na medyo may bakante pa na naaabot pa ng tubig. Kaya magtatanim na naman ako ulit. <laughs> Ito, itatanim natin dyan. Pandagdag lang. Dito lang sa tabi na ito. Doon banda eh, may tanim na at saka dito sa kabila. Kaya dito na lang muna ako mag ano.
Ito mga kabukids, dito nanggagaling yung tubig na lumalabas. Ayan o. Makikita ninyo. Ayan. Ito mga kabukids. Yan ang nakikita namin pwedeng makasupply ng tubig sa amin. Ayan. Medyo mahina lang siya lumalabas, pero kapag maraming mahihina, dadami rin. So kaya hopefully makasupply sa atin hanggang sa tag-araw. Ayan, medyo malaki rin guys. Ito yung parang balon. Gagawin namin parang balon. 1, 1, 2. Oops. Yan.
Ayan mga kabukids, update lang namin kayo sa mga tinanim naming fruit trees nung nakaraan. Eto na guys. Naka-adapt na sila sa bago nilang pinagtamnan. Yung iba nagtalbos na yung mga mangga. Ito yung mga niyog. Ayan. Aray ko. Eto, may mangga din tayo dito. Ayan, naka-adapt na. Maganda na yung mga tubo nila. Ito yung mga niyog. Yeah. Dinidiligan lang ni Mama B kasi tag-init na. Baka matuyo.
Oo. Tag-init na eh.
Okay lang kayo dyan?
Okay pa rin.
<laughs>
<laughs> Lumalalim na yung tubig. Mamaya yan, pag na-stuck na na-stuck, lalalim na yan. Mga hanggang dito na.
Alright. Good job. <laughs> Okay ka lang, Lag?
Okay lang.
Kaya pa?
Kaya.
Eto, may mangga din tayo dito mga kabukids. Oh. Maganda na ang kanyang tubo. Mangga ulit.
Naku, ating nyug. Ito guys, buhay pa rin. Pero medyo na ano siya, dahil nilipat siya ng kanyang pinaglagyan. Parang nag ano siya ng konti tuyot.
Hindi pa masyadong nakaka-adapt.
Ah, hindi pa. Ay, katawaan natin.
Eto din mga kabukids, hindi pa masyadong nakaka-adapt. Ah, naka-adapt na din pala. Kasi may bago na siyang ano, oh, dahon.
Dilig na lang ang kailangan niya.
Nalanta lang yung unang dahon.
Oo.
Bruno, lawak ng swimming pool mo ah. Lublob ka para hindi ka langawin. Kamot? Okay na, kamutin natin. Gustong-gusto niya yung kinakamot siya guys. Kasi yung mga langaw, makati, no? Ano? Sarap pag-swimming? Meron pa dyan, ma? <laughs> Ano yan?
Kasoy.
Oh, kasoy.
Oh, buhay na rin, bagong dahon na.
Ito yung tinanim din naming mga kasoy, mga kabukids.
Oo. At dito meron pa dito.
May bago na siyang dahon. Nagtalbos na rin.
Dito ng hinog. Yan.
Hanggang doon yan mga kabukids yung niyog na tinanim namin. Doon, banda sa kubo. Medyo marami din. Kaya pag namunga yan, araw-araw, gata. <laughs>
<laughs> Sigurado.
Sigurado yan.
Masakit na ano eh. Skeleton.
<laughs>
<laughs> Masakit na yung skeleton ko. Backbone.
Wow, ginto.
Ayan oh, kahukay na ng ginto. Baka ginto to ah.
Laking bato yan ah.
Pag ito ginto, hindi ko na itutuloy ang paghuhukay.
<laughs>
Magpapahukay na lang ako.
Kanino papahukay?
Kay Ulaga. <laughs> <laughs> Siya pa rin.
<laughs>
At least may bayad na, di ba?
May ginto siya.
May ginto.
Eh, siya din nakahukay niyan eh. <laughs>
<laughs> Inagaw lang. Daming tubig. Yun.
Dami pala dito. Gawin natin swimming pool.
Dapat meron tayong gold detector. Siguro meron dyan.
Saan dito?
Oo.
Ito naglalim-lalim dati kasi kaya ng buhangin.
Sakingan.
Sinakingan.
Sa ilog, di ba? May mga gold-gold.
Dito meron din. Galing sa puwet ni Bruno.
<laughs> Hindi gold yun.
Hindi pang abulo. <laughs>
1, 2, 1, 2.
Grabe.
<laughs> Nagkauntugan pa. Yeah. 1, 2. Yan. Doon lang talaga. 1. 1, 2. 1. Yun.
Naglusot na kasi yung mga ugat niya. Ayun. Yan. Oo. Yan. Tatanim na natin dito. Okay na. Yan. Hindi naman. Ano na yung ugat niya. Ayan ang ugat niya. Naglabasan na. Ayan. Ayan. Masisira kasi yung ugat niya pag hindi natin sinira ang plastic.
Ow. Oh, yan mga kabukids, oh. Half body. Kalahating manok.
Inagaw lang. <laughs>
Inagaw lang namin. <laughs>
Inagaw lang namin yan eh.
Nagaw sa pusa.
Tapos kaya ngayon.
Kaya kalahati na lang.
Kaya kalahati.
Hindi, joke lang <laughs> mga kabukids.
Joke lang.
Kalahati lang talaga yung binili namin kasi <laughs> ang dami naman. Baka maniwala eh, no?
Oo.
Joke lang yun.
Inagaw lang sa pusa. <laughs>
Eto mga kabukids ay mula sa pinagpakuluan nating manok.
Ayan mga kabukid, habang hinihintay natin yung ating merienda doon na maluto, nandito tayo guys sa mga kalabasa. So nandito na rin si Mama B, dumating na. At tayo ay nagko-cultivate lang ng mga ugat. Kasi medyo mahaba na guys eh. Oh. Ito medyo ano na. Yan, may pabuka na siyang bulaklak. Pero yung iba, hindi. Hindi sabay-sabay. Ito malago na.
Ito mga kabukids. Oh. Ayan, may bulaklak na to. So ilang piraso din tong mga kalabasa na to. Hanggang doon. Pinapaano lang namin guys, pinagagapang. Abunuhan yan ngayon ma? Abunuhan mo?
Ayan.
Mamaya.
Mamaya.
Pag medyo malilim na no.
Oo. Init parang ano, sikat ang araw.
Mainit pa yung araw.
Medyo malambot na yung ating gulay. Ilalagay na natin mga kabukids itong pinakuluan kong macaroni kanina. Ginagawa ko ito mga kabukids para hindi niya sipsipin yung ating sabaw. Hindi matuyuan. Sabay na sila yan maluluto. Half cooked na rin yung ating gulay.
Lumalim na oh. Oh, lalim na. Ayun mga kabukids, nandito tayo sa hinukayan namin kahapon guys. So update lang natin. Lumalim na yung tubig oh. Ito. Nilagay namin sako dito. Ayan oh guys. Umabot na dito sa sako na to. So yan ang ating gustong mangyari sana. So ang mangyayari ngayon guys, i-observe lang muna namin to na kung magtuloy-tuloy yung tubig na lumalabas dyan hanggang sa magtuloy-tuloy yung tag-araw. Tapos kung magtutuloy-tuloy siya, yung balak namin, lalagyan namin dito ng yan, yung tubo. Para yung tubig dyan na lumalabas, lalabas sa tubo, diretso nga doon sa ating mga tanim. So hopefully, magtuloy-tuloy siya hanggang sa tag-araw. Ayan. Ayos. Update na lang natin to kapag mga ilang linggo na nakakalipas kung meron pa ring tubig. Sana lang hindi matuyuan. Tara, merienda na tayo dun.
Update ko rin pala yung tanim ni Mama B guys. Kahapon.
Nagtalbos ka agad?
<laughs> Nagtalbos agad.
<laughs>
<laughs> So yan. Buhay na siya. Mabubuhay na. <laughs> Tikman natin ang luto ni Ate Jinky kung masarap. Grabe. <laughs> Sarap, sarap. Pwede na tayong kumain. Merindahan na. Yan ang sopas natin mga kabukids, oh. Full pack. Mukhang masarap, lasang masarap. Kainan na. Dito tayo kakain para masarap ang halimuyak ng hangin. <laughs> Yun, oh. <laughs>
Sarap, yummy. Dila, dila.
Naku, lumabas na. Ano ba yan? <laughs> Ayan na. Lumabas na ang kanyang paa.
Sarap, yummy.
Yummy.
<laughs>
Ito guys ang masarap sa mga bagong nagpapagaling. <laughs> Masyado ang trunking. Ayan. Sarap.
Kuntian lang natin, baka hindi ko na makain eh.
Kaso lang ang ubo niyan. <laughs> Matindi.
Hindi ka naglagay, ma?
Hindi. Baka mamaya bumalik ang ubo ko.
Kay yan?
Oo. Halip pagaling na. Inubo ulit. Oh, wow, abo, napili ni Kuya Ulag.
Yun.
Ikaw ang maswerte. <laughs> Nasa iyo ang ano.
<laughs> Nasaan kaya yung isang kaputol? Meron pa isa yan eh. Sino ka?
Meron pa yan.
Kanino? Ah!
Ay, nandito pala.
<laughs> Sa'yo pala ah. Kala ko ay bilog eh. <laughs> Labas talaga.
Konting halo, konting ihip. Tapos maanghang na chili garlic.
Yum.
<laughs>
Ang init. <laughs> Ang init. Napaso ako. Okay, solve na ako.
Sarap.
Joke.
<laughs>
Kukuha pa ako.
Kuya.
Pila.
<laughs> Pila lang.
<laughs> Ay, kabilog. Di pa tapos? Hindi pa ubos?
Kuya.
Aba kuya, ang dami nang sayo. <laughs>
<laughs>
Nagasigaw na nasa likod na pila eh. Hoy!
Bilisan nyo. Kami pa malam. Habang pa yung pila.
Baka gusto niya naman.
<laughs> Gusto nyo naman mabigay. Oh, cherry oil.
Cheryl oil.
Ano?
Cheryl oil. <laughs> Cheryl oil. Aba, bago na pala yan.
Tawa sa'yo si mama eh.